Mayong adlaw, ginaplastar na sa 20th Davao City Council ang pag-operate sa City Housing Office sa Davao City. Pagbutyag ni Council Alberto Ungab, kinsa chairperson sa Committee on Appointment and Government Reorganization, dili na kinahanglan nga magtukod og bag-ong opisina alang sa maong buhatan apan magsilbi kining bag-ong department sa Davao City LGU. Anaa sa 36 ka mga empleyado ug 5 ka mga divisions ang langkuban sa City Housing Office. November tuig 2023, dihang giaprobahan o gipirmahan ni Davao City Mayor Sebastian Duterte ang pagmugna og Davao City Housing Office nga tahas ang pag-akomodar ug pagdumala sa mga housing programs and projects sa syudad.
Particular housing office should be able to address the housing problems in the city of Davao, especially providing affordable and low-cost housing for those homeless, those without housing units. And let me make it clear also that it's not only for the physical structures, it will also deal with the social and economic problems of the particular housing projects.
Samtang malampuson nga nasaka sa 81 anyos nga architect ang pinakataas nga bukid sa Pilipinas. Naila kini nga si Sergio Palomo nga taga Mandaluyong City. Nasaka niini ang Mount Apo pinaagi sa Santa Cruz Circuit Trail niadtong May 10 to 12 ning tuiga. Sumala sa Santa Cruz Tourism, si Palomo ang pinakaidaran nga nakompleto ang challenging nga trail sa Santa Cruz padulong sa Mount Apo. Ug mao kato mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Kurt Ocon para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.